Isang mahiwagang anino na nananahan sa hangganan ng nalalaman at ipinagbabawal, ng banal at ng makamundo, ang nilalang na si Lilith. Hindi siya isang diyosa, ni isang mortal. Siya ay kaalingawngaw ng pinakamalalalim na takot ng sangkatauhan. Isang espiritung panggabing kaugnay ng tukso at kaguluhan. Sa panahon ng Tansong Pula, nakita siya ng mga tao sa Mesopotamia bilang isang figurang humahamon sa mga hangganan ng umiiral na kaayusan at kumakatawan sa mga puwersang likas na hindi mapigilan. Ngunit sino ba si Lilith sa mitolohiyang Mesopotamian, ang nilalang na sumanib sa mga panaginip at bangungot ng mga unang kabihasnan? Unang lumitaw si Lilith sa mga alamat ng mga Sumerian at Akkadian bilang isang nakapupukaw na figura kaugnay ng mga hiwaga ng gabi at nakatagong panganib ng pag-iral. Lumilitaw siya sa mga tekstong Sumerian na kaugnay ng punong hulupo, isang sagisag ng kaayusang kosmiko na itinanim ng Diyosang si Inanna sa pampang ng Ilog Euphrates. Nang bantahin ng mga puwersang magulo ang punong ito, si Lilith ay pinangalanang isa sa mga naninirahan dito. Inilarawan bilang isang mailap na espiritu na tumatangging lisanin ang kaniyang kanlungan. Ipinapakita nito ang kaniyang kaugnayan sa kaguluhan at takot sa hindi alam, mga katangiang uugong sa kabuuan ng kaniyang kasaysayang mitolohikal. Si Lilith ay madalas iugnay sa mga tekstong Akkadian sa mga Lilitu, mga babaeng demonyong espiritu na gumagala sa gabi, nanunukso sa mga lalaki at nagbabanta sa mga babae at bata. Itinuturing silang pagsasakatawan ng mga panganib na lumalaganap pagkalubog ng araw, sagisag ng kahinaan ng tao laban sa mga puwersa ng kalikasan. Bukod pa sa kaugnayan niya sa gabi at kaguluhan, si Lilith ay kadalasang kaugnay din ng hangin, isang likas na elementong itinuring na ligaw at hindi mahulaan. Sa mga alamat ng Mesopotamia, kinakatawan ng hangin ang parehong sigla at pagwasak, isang hambing sa malabong likas na pagkatao ni Lilith. Ipininta bilang isang espiritung dumadaloy sa mga disyerto at kapatagan, si Lilith ay iginuhit na nakasakay sa mga agos ng hangin na humihip sa dapit hapon, dala ang mga masamang palatandaan at pangamba. Pinalakas ng kaugnayan sa hangin ang kaniyang imahe bilang isang puwersang lumalabag, kayang tawirin ang mga hangganan at hamunin ang mga hanggahan. Ang mga hanging mula sa hindi matukoy na kalawakan ay nag-udyok ng kalayaan at panganib, mga katangiang nakaugat kay Lilith. Sa loob ng panteon ng Mesopotamia, si Lilith ay may natatanging papel bilang bahagi ng pangkat ng mga pangalawang figurang mitolohikal, na iiba sa mga pangunahing Diyos na namamahala sa kosmos at lipunang pantao. Kung paanong ang mga Diyos na sina Enlil, Inanna at Marduk ay may sentrong posisyon sa universal na kaayusan, si Lilith naman ay kumakatawan sa mga puwersang nasa gilid at mga elementong nagdudulot ng kaguluhan na nakatakas sa kontrol ng mga nakatataas na Diyos. Ang kaniyang katayuan ay sumasalamin sa kasalimuotan ng pananaw sa mundo ng Mesopotamia, kung saan maging ang kaguluhan at walang kaayusan ay may malinaw na lugar sa estrukturang kosmiko.
Tumatanggap si Lilith ng tiyak na papel sa alamat ng banal na punong Huluppu, ang naninirahan sa pinakamadilim at pinakahindi pa natutuklasang bahagi ng kosmos. Ang banal na punong itinanim ni Inanna ay pagtatangka ng batang diyosa na magtatag ng isang sagisag ng katatagan at kaayusan sa mundong lubog sa kaguluhan. Ngunit ang punong iyon ay hindi ligtas sa mga puwersang humahamon sa pandaigdigang pagkakaisa. Habang ito'y lumalaki, naging pugad ito ng mga magugulong nilalang. Isang ahas sa mga ugat, ibong si Anzu sa pinakamataas na sanga, at si Lilith na naninirahan malapit sa puno. Bilang isang mapaghimagsik na espiritu, tumanggi si Lilith na lisanin ang puno, hinahamon maging ang kapangyarihan ni Inanna. Ang kaniyang presensya sa puno ay sumagisag sa pinakapuso ng tunggalian sa pagitan ng banal na kaayusan at ng magulong puwersang laging nagbabantang sumiklab. Nang mawala ng pag-asa si Inanna at humingi ng tulong, dumating ang bayaning si Gilgamesh upang siya'y iligtas. Sa kaniyang pagdating sa banal na hardin, sinimulan niya ang tungkulin ng pagpapaalis ng mga demonyo. Si Anzu at ang ahas ay agad na natalo. Ngunit nang si Gilgamesh ay lumapit sa mapang-akit na nilalang na iyon, ang kaniyang sigla bilang mandirigma ay nagsimulang humina, pinahina ng kapangyarihang mapang-akit ni Lilith. Ngunit ang pagpapasyang tuparin ang kaniyang tungkulin ang nagpatibay kay Gilgamesh upang labanan ang tukso ni Lilith. Sa huli, siya ay pinaalis mula sa hardin. Iniwan lamang ang alingawngaw ng kaniyang mailap na presensya. Ang kwentong ito ay sumasalamin sa pinakabuod ni Lilith bilang isang espiritung hindi madaling pasukuin, isang nilalang na namumuhay sa hangganan ng nalalaman at naghihimagsik laban sa anumang pagtatangkang siya'y kontrolin. Si Lilith ay kinilala rin sa lahat ng dako bilang isang naninirahan sa disyerto, sagisag ng pagkabaog at pagiging mapanghamon ng mga hindi kaaya-ayang kapaligiran. Ang disyerto, isang pook na nagbabadya ng pag-iisa at panganib, ay naging perpektong kanlungan para kay Lilith, pinatibay ang kaniyang imahe bilang isang puwersang mailap at hiwalay sa kaayusang pantao. Ang kaniyang kaugnayan sa mga tuyong lugar na ito ay nagbigay sa kaniya ng papel bilang isang nilalang sa gilid ng lipunan, naninirahan sa mga espasyong itinuring na hindi pa natutuklasang mga teritoryo ng kaguluhan. Bilang isang espiritong panggabi, kinatawan ni Lilith ang pinakamalalim na takot ng mga taga-Mesopotamia, na itinuring ang dilim ng gabi bilang isang oras ng kahinaan at kawalang katiyakan. Siya ay sumisingit sa mga panaginip at nagdudulot ng takot sa mga naglalakbay sa labas ng ligtas nilang mga tahanan pagkaraan ng paglubog ng araw.
Ang mga panganib na kaugnay ng gabi, mula sa pagsalakay ng mga mababangis na hayop hanggang sa biglang pagkakasakit, ay isinasakatawan ni Lilith na naging pagsasakatawan ng mga banta. Ang kaniyang presensya ay hindi lamang sagisag ng pisikal na dilim, kundi maging ng mga psikolohikal na takot na dala nito. Lalo siyang kinatatakutan dahil sa kaniyang banta laban sa pagiging ina. Bilang isang espiritong kaugnay ng hangin at ng gabi, pinaniniwalaang siya'y nagkukubli sa mga tahanan, sinusubukang saktan ang mga ina at ang kanilang mga bagong silang. Ang mga paniniwalang ito ay nagbunga ng maraming gawaing pangprotekta, kabilang ang paggamit ng mga tiyak na anting-anting upang hadlangan ang kaniyang impluwensya. Ang mga anting-anting laban kay Lilith ay madalas naglalaman ng mga inskripsyon o larawan ng mga Diyos na kayang supilin ang masasamang espiritu. Nagsisilbing espiritual na harang upang ipagtanggol ang pinakamahihina. Madalas itong isinasabit sa mga silid ng mga bata o sa mga pintuan at itinuring na mahalaga upang panatilihing ligtas ang pamilya mula sa abot ni Lilith. Ayon sa sabi-sabi, si Lilith ay may maraming katangian na kahalintulad ng iba pang mga babaeng demonyong espiritu sa Mesopotamia, lalo na ng mga Lilito. Ang mga espiritong ito, ayon sa mga tekstong Akkadian at Babyloniano, ay inilarawan bilang mga nakakatakot na babaeng gumagala sa gabi. Gaya ni Lilith, ang mga Lilito ay kilalang kaugnay ng hangin, tukso, at mga banta sa mga tahanan ng tao, lalo na sa mga buntis at mga bata. Madalas ay malabo ang guhit sa pagitan ni Lilith at ng mga Lilito, sapagkat pareho silang kumakatawan sa magulo at hindi mapigil na mga puwersang likas. Ipinakita ang mga Lilito bilang kaakit-akit, ngunit nakamamatay na mga nilalang na gumagamit ng kanilang kagandahan upang akitin ang mga biktima, lalo na ang mga nag-iisang lalaking naglalakbay sa gabi. Ang tukso at panganib na ito ay malakas na umuugong kay Lilith na ang presensya ay parehong kaakit-akit at nakakatakot. At bagaman madalas tingnan ang mga Lilito bilang mga sugo ng kaguluhan na ipinadala ng mas malalaking puwersa, si Lilith ay namukod tangi dahil sa kaniyang kalayaan at pagtangging kontrolin, kahit pa ng mga makapangyarihang Diyos gaya ni Inanna. Gaya ng iba pang demonyo o mga nakabababang espiritu, si Lilith ay hindi sinamba bilang isang mabuting diyosa, kundi kinilala at kinatakutan bilang isang hindi maiiwasang puwersa sa balanse ng universo. Samantalang ang mga dakilang Diyos ay kaugnay ng paglikha, katarungan at kabihasnan. Si Lilith at ang kaniyang mga kapantay ay naninirahan sa mga abong bahagi ng pag-iral, gaya ng mga disyerto, gabi at hindi mahulaan ng mga hangin. Ang kaniyang tungkulin ay ipaalala sa tao ang kahinaan ng kaayusan at ang palagiang banta ng kaguluhan. Ang pamana ni Lilith ay lumampas sa Mesopotamia, nakaimpluwensya sa iba pang kultura at tradisyon sa paglipas ng mga siglo. Sa loob ng tradisyong Hudyo, siya'y muling binigyang kahulugan bilang unang asawa ni Adan, isang figurang tumanggi sa autoridad ng lalaki, at dahil dito'y ginawang demonyo. Pinalawak ng pagbabagong ito ang kaniyang simbolismo, ikinabit siya sa kalayaan ng kababaihan at sa paglabag sa mga pamantayang panlipunan. Muling lumitaw si Lilith sa mga tekstong kabalistik noong gitnang panahon bilang isang babaeng demonyo na nagbabantang saktan ang mga buntis at bagong silang, na sumasalamin sa mga sinaunang paniniwala sa Mesopotamia ngunit iniakma sa mga bagong pananaw na panrelihiyon. Sumalamin din si Lilith sa mga tradisyong bayan sa Europa, kung saan siya'y madalas na pinagsama sa mga mangkukulam at masasamang babaeng espiritu. Dahil dito, itinanghal siya bilang isang makapangyarihang arketipo, sumasagisag ng takot at paghanga sa hindi masupil na pagiging babae. Sa makabagong panahon, siya'y muling inangkin bilang sagisag ng kalayaan at paglaban, muling binigyang kahulugan ng mga kilusang makababae at popular na kultura bilang isang figurang nagbibigay ng kapangyarihan. Sa ganitong paraan, ang kwento ni Lilith na nagsimula sa mga buhangin ng Mesopotamia ay ngayoy walang hanggan. Patuloy siyang nabubuhay upang mag-udyok ng mga pagtatalo, sining at alamat, at nananatiling isang masiglang presensya sa kolektibong imahinasyon.